Lagi mo lang doon. Hi guys, welcome so to my vlog. Part 3 ng... ng Lagi mo lang doon. Makukulit na bata. Ayun. Lagi mo doon. Kung gusto niyo po part 4, mag-follow po kayo sa akin at mag-subscribe. <laughs> Ay, so, Alang yung cellphone ni Brandy. Lagi mo doon, no? Oh. Yung parang dati mo. Set Hello guys, sumapay ang lagang. Hindi <laughs> pa parang makakita tayo lahat. Maui, maui. Maui, maui. Sayang wala yung aswang. Oo oh, nga, wala aswang, guys. <laughs> Gabi dito sa amin. Ano? Ipirap mo. Ayun oh. siya. <laughs> Hindi kanina. Yun, si Nathan. Oh. <laughs> oh, aswang. Ayan, guys. Ay, lang. <laughs> Silip ka dito. Silip ka dito kay Rusko. Yung nagbabata lang ako. <laughs>

Ayaw tayo, ayaw bayaran Ayan. daw tayo. Ayan. Tas dalawa daw kayo. Dalawa daw kayo. Ah! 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 Ayan! Ayan. Dalawa kami ah, dito din. Tanggal bobong namin guys. Guys, guys, guys. Guys, guys, guys. Bilisan niyo ah. Ayan guys, tanggal bobong namin eh. Ayan! Ayan na! Ayan, kayo yung kasong. kita pangpasok lang camera. Gan nanti. Para galawin sa napu. So terate titig na 'di maging reaksyon nila dalawa. Ayun. Ibesto ko lang camera, guys. Ay. Eh, abi. Allah sugat ka? Ah. Sugat? Sugat ka? 'Di. Ha. Kada dikit.

suka ku e. An, sukat. Alun no, masakit nganyat pa e. Ha, oh, payah. Oh, Obay, pina palo,